Ito na nga guys. Ito na siya. Hinuhulat nyo na part 3. Sabing updated. La, gumawa. Hindi, hindi, wala to part 3. Hampang tayo ng iban. Iba natin na hampang. Katulad nito. Sobrang payat ng karakter ko. Wala na siya magana ng muscle. Galag ba? Sobrang payat ng karakter ko. Tignan nyo, yung isa nakasakay sa penguin. Yung isa may ilong sa penguin. Tsaka, Barbie na to. Ako si Barbie. Wow! Barbie pala to.
Lang ko dami, 30 minutes lang.
Bakla pala to.
I-upload mo ko sa imo.
Wait lang. Bakla pala to.
I-upload mo ko sa ako. Naga 30 minutes lang.
Wait lang, bakla pala to.
Ay, pagkatapos na sila si mo isa ka part 3.
Bakla pala yun eh, guys. Akong polo din. Polo, polo. Parkour, guys. Parkour. Para makasama natin ating mga kaupod.
Yeah.
Okay, okay. This is a video. Mag-sorry ka dahil iniwan mo ako. Kadto tayo sa home. Oh. Action. Tawa pa! Tawa pa! Walang tao. Ah, gumawa! Akong balay diin. Wala, guys. Gumawa, guys. Eh, ito natin kung nandito pa siya. Wala lang talaga, guys. Kaya, RIP na lang, guys. Ito yung ating bahay, oh. Malupitan to, eh. Malupitan to, masignal. Ah, naman ang kumanto to, eh. Bakit ako kumakadto? Ang anangan matapos na tong video. Di pa tayo nakaano.
Tignan nyo, ang galing ko magsaon. Hala, hala, hala.
Up to 10 minutes.
Hala, hala, hala. Hala, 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 hala. Lang, lang, lang. O, tignan nyo. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Uy, magnakaw ka, tete, magnakaw ka.
Wow! Manakaw tayo, guys. Ito si yung robot. Hala, may lalaki dun, oh. Lalaki ba yun? Is a babae. Nanakaw tayo, guys.
Tangko naman gang dira gang dira.
Magnakaw tayo, guys.
Red, diri ka naman no, para may iba. Ma-drawing, drawing bala. Hello guys.
Manakaw tayo, guys. Eh.
Ako si Jan.
Manakaw. Ah, ano yun? Iyog na. Nung ginintro niya, ginintrohan ko kay.
Wala.
Manakaw tayo sa balay na ito. Teka. And let's go fight. Let's masaya pa ako. Na, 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 na. Bukas ang pinto.
Uy, dapat mo
Uy, di tayo kanakaw. Uy, di tayo kanakaw. Bukas ang pinto. Kaya nanakaw tayo, guys. Okay. Ciao, ciao. Nanakaw tayo. Ay, oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Eh, sino bumaril sa akin? Exercise, exercise. Muhahaha. Okay, ano mga tayo magnakaw? Makapagalitan pa tayo ng may-ari sa mata.
Tapos na gang.
Mag 5 seconds lang.
So,
So, ito na nga guys. Oh, tignan nyo naman ang akin pinapanood. Ah! So, dito muna nagtatapos ang video and bye-bye!